Sa ngalan ng rambutan. Tara na.
Akala ko sino yung
Ang dami ng rambutan. Nangingain na tayo.
Akala ko yung asawa ng Kay Dumbo. Kaya tawag kay Dumbo.
Ah! <laughs> Kakain na tayo. Pinapakain kami ni Tatay Utik dun sa bahay niya. Pero for sure, mas marami dito. <laughs> Dito kami kakain. Dadamihan namin ni Ella. Ay, ang dami pa doon, oh. Sisimutin na lang. Kawin niya. Iwan niyo na kami dito. Kami na bahala. <laughs> Sabi ko, bakit ang daming naiwan? Ang dami nilang iniwan na ano. <laughs> Yung pala sa kanila, reject pala to. Hindi kasama tong mga ganto, oh. Reject na to sa kanila. Kaya sabi ko, iwan nyo kami dito, kami ang dadampot ng reject. At kakainin namin. Ayan oh, lahat yan reject! Nakakainis! <laughs> Samantalang sa Manila, ang hirap-hirap. Ang mahal-mahal ng rambutan. Oh, sa kanila reject ito. So yung reject nyo, bigay nyo sa akin. Ako kakain. <laughs> Ayan o, nagdampot na ng reject si Ella. Ayan! Ang dami. Plus, ayan o, ang dami nilang iniwan kasi mga reject na rin daw yan. Huwag kayong mag-alala, wala pong reject sa akin. <laughs> Ay! Ayan o, reject na rin daw ulit o. Ilagay natin dyan. Pag-isahin muna natin. Lahat yan o, reject. No, it's not. No. Siguro, ano, maninipis kasi siguro ang laman neto sa loob. Pero hindi siya reject. My goodness. Why so... Hindi, sa bagay, kapag plantation ka kasi talaga ng mga ganto, kahit ano, pag may nakitang konting problema, reject na agad for them. Pero hindi siya reject, please. Para tuloy kaming si Ruth. <laughs> Na lahat ng mga naiwan or yung mga hindi na sama sa harvest ng mga wheat ng mga Israelites sa farm ni Boaz ay dinadampot ng mga widow, ng mga Yung walang-wala. Siyempre walang-wala, hindi naman sa walang-wala kami, pero para kami si Ruth, diba? Ang cute. Totoo pala talaga, pag may nag-harvest, meron at meron pala talaga naiiwan. And ito yun. Ito yung mga kinukuha namin. Ang dami na eh. Wow, ang dami! Ang dami. Pagod na ako! Ay, nako, Ella. Parang mas nakakapagod magdampot ng reject. Sa bagay, kapag tiguang na, mahirap na magyuko-yuko. Hinila na. <laughs> Baka na neto ni Ele, oh. <laughs> Ayan. Pumunta na kami ng Shiloh. Bitbit ang aming pasalubong. Uy!
Dami.